Mga ats, mayong adlaw. So may nakikita kayo. Ito, mataas pa ito sa akin. Kaso nga lang, mangitngit man, uy. Mataas pa ito sa akin. Ito yung uh, huli kong binili ba. Maganda ito siya kasi mabigat. Hindi siya matutumba, hindi mapapalid sa hangin ba. Kasi mahilig yung inday ninyo magpunta sa kagubatan. So, sulit siya kahit mabigat. Kaso nga lang, hindi, magkasya naman siya sa bag ko. Pero mabigat nga. Unexpected ko siya. Ito yung tripod, ah, sa stick na sa, <laughs> hindi ko na pa babanggitin eh. Alam nyo niya yan, basahin. Hindi ko siya ina-expect na ito. Anong tawag nito? Sa, sa kanya ito. Para ilagay ko yung cellphone ko. O, di ba? Kasyang-kasya sa loob ng aking bag. Pwede ko naman siyang ipaano. Tawag niyan. Pwede ko din siyang parang ganito. Hindi na ako nahirapan. Ito yung laman niya. So, di ba? Sa pagbili ko nito, hindi, iba yung price nito sa sinabi ko na. Pero yung ini-expect ko na pwede ko palang ilagay yung cellphone ko dito. O, di ba? Yun ang maganda. Hmm. Pero hindi ko pa siya uh, yung bang alam gamitin. Kailangan ko pa siyang pag-aralan. I mean ito. Pero may oras pa naman ako nito. At saka hindi ko pa tapos mabili. Madilim, sorry. Mabili ang yung protector niya dito. Kasi medyo careless yung inday ninyo. So, yun lang. Na, na ano ko lang ba, naisip ko lang habang naglilinis ako. Tapos na pala ako naglilinis. Saka naalala ko siyang halughutin o halungkatin ulit. Sabi ko sa sarili ko ba, pwede ko ya kaya siyang itry? Kasi mabigat. Mabigat at saka, basta mabigat siya. Oh, di ba? Pero, ano lang ito talaga siya. Kahit mabigat siya, sulit na sulit kasi nabili ko siya sa something one hundred, one hundred twenty-nine da Hong Kong dollar sa pera dito. Magagamit ko pa rin naman siya pag may mga event talaga na kailangan mo ng pangmalakasang tripod. Maganda ito. Marirecommend ko talaga siya, lalo na pag nasa beach kayo. Kasi pwede mo siyang i, ano sa, sa, sa buhangin. Si Lolo saglit. Nagbalik na yung inday ninyo. So balik tayo dun sa ating, sa sinasabi ko, ang, ang stand or tripod na to, matibay siya pag pupunta kayo ng bundok or sa dagat or kahit basta sa labas, kasi sa labas mahangin. Pag nasa loob lang kayo ng, ng bahay, yung isa na tripod, okay lang yun. Pero pag nasa labas ka, Ito yung marirecommend ko. Pero kung ano mo lang, yung, yung nasa loob ka lang, kailangan mo lang ng stand ito. Pero sa three six, at Insta three sixty ito. Pero sulit ito. Pag ang kamera naman, maganda talaga siya kasi kuha niya yung buong paligid ng bahay or yung buong katawan mo kuha niya, at marami siya, pwede siya mag-hiking, pwede siya sa ilalim ng tubig. Ito yung kagandahan. Pero maganda din yung presyo kasi sa sinabi ko nga sa, sa nauna ko pang video, bawat ano niya, iba-iba yung presyo. Hindi ko na ulitin kung ano yung mga iba-iba yung presyo kasi nasa previous na na video ko. Pero sulit yung presyo mo. Kailangan mo lang is mag-ingat para hindi siya madaling masira. Yun lang. Excited ako sa susunod na mga adventure na pupuntahan ko dahil dito. O diba? Sana na-inspire ko kayo. Doon na tayo nagtapos kasi mahaba na yung aking mga uh, na-share na bahala kayo kung ano yung masasabi ninyo. Basta excited lang yung ako. Bye!